Ito na guys, ang pangalawa naming dive dito sa isla. At ito, may surahan. Ayun! Sapul! Ihawin agad ng inakay ko. Ay, nasa isla nga pala ako. Wala dito yung inakay ko. Ihawin namin! Hanap ulit tayo ng surahan. Baka meron pa. Ito, banagan. May anak, nakapatong sa likod. Sumuot na. Galing nung anak, hindi nalalaglag. Nawala yung anak, nagpaiwan. Maliit pa. Hindi ko muna kukunin ito. Nagpaiwan yung anak. Bihira lang ang ganitong banagan. May nakapatong na anak sa likod. Hanap na lang tayo ng good size. Maliit pa ito. Sana makakita tayong malaking banagan dito. At ito, may banagan pa. Papadampot ko dun sa kasama ko. Yon, may manok na naman. Parang good size na. Ayun! Huli! Parang nag-ilalim. Nahihirapan ang kasama ko. Yon, may manok pa. Ay, hindi makuha. <laughs> Pinahirapan ang kasama ko. Ayaw magpakuha. Siguro may butas na malalim. Sungot lang yung nahawakan niya. Aba, nakahuli ng isang banagan. Parang hindi niya ito makukuha. Nahihirapan siya. Matagal. Mauubos na lang yung oras sa pag-video.
Hirilahin mo na. Bungkalin mo na yung bato. Pabayaan mo na yan kung ayaw. Ayaw niyan sa iyo. Siguro parhawa ka ng bauo. Bahala ka, iwanan na kita. Ito, may balatan. Nakasiksik sa bato. Malaki. Nandito na naman ang asong ito. Whew! Kung hindi manok, aso. Andun pa yung kasama ko. Hayo! Hindi pa nakukuha nung kasama ko. Pinahirapan talaga. Yan guys, iniwanan ko na yung kasama ko. At ito, banagan pa. Parang good size na. Madampot ko sa kasama ko. Nasaan na kaya yon? Andun. Awan lang kung nakuha na yung banagan. <laughs> Pinahirapan ng isang banagan. Ako madampot. Tsitsimpuhan ko lang. Ayun. Huli. Ito. Estimate ko ma 200 grams na ito. 800 ang kilo kapag 200 grams na. Dito ko linagay sa silo ng kasama ko. Maganda ang sampol na banagan dito sa pangalawang dive. Sana tuloy-tuloy lang. Thank you Lord. Kwartang linaw na ito. Ops, danggit. Bali apat. Ha, mal talagang asong ito. Ayun, dalawa ang tinamaan. Nasaan na yung isa? Nakalayo na. Ah, buti huminto. Ayun, sa pulpa. Lumayo pa yung isa. Ayan, bali apat. Ganitong klase ng bato ang tirahan ng mga banagan. Sana makakita pa tayo. Yon, talagbago. Ayun, sa pole. Ayaw pang sumama sa labas. Ayan, ay, bali dalawa pala yon. Kaya pala hirap hugutin palabas. Nakatama sa bato yung isa. Kupapa ang wala. Tirahan ito ng kupapa. Ito, kanuping. Ayun, gitik. Pag ganitong matulis ang bibig, kanuping or dugso, kung tawagin dito. Hanap ulit tayo. Ops, kupapa. Malaki na. Yun, huli. Good size na ito.
At yun, may nakuha rin yung kasama ko. Kupapa rin. Magkapareho lang ng laki. Kupapa naman ang pumalit doon sa banagan. Sabagay, maganda ito at mahal ang kupapa. 1K ang kilo. Sana may kasama pa ang kupapang ito. Hoy, banagan! Sungkitin ko para lumabas. Parang mailap. Nakaburuka ang buntot. Ando na, mailap nga. Aroy, pasuot na. Butat lumampas dun sa malaking bato, hindi sumuot. Wala yung kasama ko. Ako na lang ang madampot. Simpuhan ko ulit. Ayun! Sungot ang nadiinan ko. Butat lumapit yung kasama ko. Hanap ulit tayo. Sana may banagan pa. Yon, balatan. Malaki rin ito. Malalaki ang balatan dito. Sigurado nito ang 350. Hanap uli. Oy, balatan pa. Malaki rin. Ang kagandahan sa malaki at hindi na nagpapara-estimate. <laughs> Mahirap pagpara-estimate. Ito, sigurado na ito. Hanap ulit tayo. Yon, balatan pa. Malaki rin. Sigurado na ang 350. Pili ang balatan dito, lahat malalaki. Sana meron pa. Oops, balatan pa. Aba, talagang sunod-sunod na. Malaki rin. Ayos, kwartang linaw na ito. Malaking kadagdagan na ito sa pandurudugtong namin. Ano raw kung meron pa? Oops, balatan pa. Sana tuloy-tuloy lang. Para makarami tayo. Para marami rin pandurudugtong. Makapal, 350 ito. Ops, balatan pa. Lahat malalaki. Piling-pili ang balatan dito. Pag ganito ang kulay, kulay brown, makapal ang laman.
Oy, nakakuha rin yung kasama ko. Malaki rin. Gaya-gaya itong kasama ko. Kanina pagkuha ko lang kopapa, meron din siya. Hanap uli at baka meron pa. Oy, kopapa! Malaki! Estimate ko mga 300 grams ito. Thank you, Lord! At pinagbigyan mo kami dito sa pangalawang dive. Hanap uli. May isda dito sa pinakailalim. Maya-maya. Hirap makita sa camera. Sinusungkit ko para magbago ng pwesto. Nasa pinakailalim kasi nakasiksik. Tingnan ko dito sa kabila. Wala. Andito sa pinakailalim. Ayun! Sapol! Wow! Maya-maya! Sarap nitong sinigang. Isigang ko ito bukas. Sana may kasamahan pa. Ops, surahan or tapasan. Ayun, sapol. Oy, nakawala pa. Kasamuna. Buti at hindi lumayo. Ayun, gitik. Masarap dito sa tapasan, prito or paksiw. Nasaan na kaya ang kasama nito? Yon, may lumabas sa tapasan. Sumuot pa. Ayun, sapol. Dagdag ihawin bukas. Kahit paksiw or prito. Kahit anong luto dito, masarap. At yun, may tapasan pa, dalawa. Ayun, sapol. Nakapunit itong isa. Ayan, sapol. Nakalayo na yung isa, sayang. Wala na. Yan guys, at maakyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Nadagdagan pa man ang mga balatan. Maganda sa pangalawang dive at lahat malaki ang balatan.
Makakapal. Sigurado na ang 350 ang isa. Tapos copapa, banagan.
Diyan muna sa ano.
Kwartang linaw na. Ilang piraso na ko akong balatan. Ya, mga bigyan.
Nakakakuha pala doon sa ano, mga tuktok ng babawan. Hindi ko nakakuha.
Ito pa, kasama ko. Yun pa, mga copapa, balatan. Maganda pala dito sa isla. Malaki ang balatan. Dito kami deliver ang isda sa baryo. Ito, dito kami sa baryo. Andito yung buyer. Puno ng bangka dito. Ito yung huling banagan kagabi. Banagan copapa. Ito naman yung balatan. Dami. <laughs> Kwartang linaw na ito. Kain tayo! Bago matulog, kain muna. Ang ulam namin yung ano. Ano ba yan? Maya-maya.
Ah.
<laughs> Sarap. Ini ang baradulan. Badol na, Russell.
Nakakat pa yung labi ko ang hayop.
No?
Alala. Nakakat pa yung labi ko.
Naalala ka ni Ula. <laughs>
Yeah, wala.
Pakakain, turulugan!
Para yata hindi kami siya hando sa kauna. Ay maglaki.
Tukan mo rin ko yan, no, mga ulam to siya. No?
Oo, para sabihin na, nay, pagkatakaw naman ang mga ulam yan.
Focus mo. Ito. Yan guys, maya-maya at banagan. Pusit, pinaghalo namin.
Oh.
Si.
Kaya tapunin dyan sa ano.
Ayan yan, ikos. <laughs> Ayan, ito sa liman, ikos na yan eh.
Tarawa na naman niya.
<laughs>
Tarawa na, umaikusan niya. May pusa.
Grabe ang ikos na yan eh.
Ang asawa na naman. Ito na, may pusa ba dyan? Oh? Hindi sa katalo.
Yan guys, hanggang dito na lang ang unang gabi natin.
Ano itsura ko? Ano mo?
<laughs> Baka magtatlong gabi kami dito sa isla. Pag yung maganda pang huli namin mamayang gabi, mapangatlong gabi pa kami. Para maraming makuha na pandurudugtong. Okay guys, hanggang dito na lang muna.